Muzzy on the track. Ang sarap sigurong maglayag sa isang paraiso, lalo kung di na kailangang mabulag sa mga presyo. Lahat kayang bilihin, di na kailangan tipirin. Ang kaso nga lang sa ngayon, ito'y pangarap pa lang din. Matagal nang naghangad ng mabansag ang sarap buhay, handang itaya lahat kahit maganda latay-latay. Bagamat alam na rin naman siguro ng lahat, malabong umubra ang plano pag wala man lang kahit
Eh ka muna, eh.
Good day po sa inyo dyan mga guys, mapagpalang araw po. Today is Sunday at syempre day off po natin at tara, mamasyal tayo mga guys. Itong Sunday lang kasi ang free natin kaya sulit-sulitin na natin kahit isang araw lang. Mambawi man lang natin sa pagod at hirap sa trabaho. At syempre, iwas homesick na din, lalo na ako may pamilya ako sa Pilipinas. Totoo pala yung sinasabi nila yung mga matatagal na dito sa Taiwan, na kapag tumagal ka na ng 3 to 4 months, doon mo mararamdaman yung sinasabi nilang homesick talaga, na gustong gusto mo nang umuwi ng Pilipinas. Diyos ko Lord. Pero dahil nga hindi tayo mayaman, kailangan natin magtiis para magkaroon tayo ng pera. Alipin tayo ng salapi eh. At syempre, naniniwala ako na ang cycle ng buhay ay kailangan mo muna maghirap para maranasan ang tunay na saya at ginhawa. Eh. Update nga pala mga guys, eh, andito na kami sa Yunlin ngayon. Wala na kami sa Taichung. Bali nilipat yung department nga pala namin dito mga guys kasi para mas mabilis daw yata yung production. At yung environment naman dito is parang nasa Pilipinas din lang mga guys. Feeling ko nga eh parang nasa Tuguegarao lang ako. Sobrang init din kasi dito. At ang pupuntahan pala natin ngayong araw eh yung sikat na suspension bridge dito sa Chiayi. First time nga pala natin magmotor ng malayo ngayon dito sa Taiwan mga guys. Syempre may lisensya na tayo eh. Naghanap nga ako ng checkpoint dito sa Taiwan eh. Kaso wala akong mahanap. Yung feeling na, checkpoint, nasaan ka na? Dito na ako, may lisensya na. At syempre hindi yan joke. Talagang proud lang ako na nagkaroon ako ng lisensya dito sa abroad mga guys. Speaking of lisensya, isi-share ko nga pala sa inyo dito sa video kung paano ako nakakuha ng lisensya dito sa Taiwan mga guys. So habang namamasyal tayo, ang topic natin ngayon sa video na to ay paano kumuha ng driver's license dito sa Taiwan at mga basic tips bago kayo magpa-medical. Natuwa lang kasi ako sa nag-comment sa aking YouTube channel. Ito yung comment niya. Pag hindi po pantay yung balls, bagsak na po ba agad? Shoutout muna sa'yo, Kuya Mo Eson. Bago natin sagutin yan, ilalatag muna natin kung ano nga ba ang ginagawa sa medical. Disclaimer lang po tayo na yung mga babanggitin ko po dito ay base lamang po sa aking mga experience. Tara, simulan na po natin. Once na selected na po kayo sa inyong agency, 2 to 3 days po yan, sasabihin na po sa inyo na mag-ready kayo for medical. Ang una nyo po munang gagawin is iwasan nyo muna itong mga pagkain na to. Iwasan nyo muna yung kumain sa mga street food tulad ng barbecue, kikiam, fishball at kung ano-ano pa na nasa kanto lang mga guys. At ito ang iwasan nyo pa yung pagkain po ng kahit anong uri ng isda kasi nakikita daw po yan sa stool natin. At ito na nga yung mga kinukuha during medical. Number 1 po ay ang CBC or ang blood extraction. Dito po tinitignan yung sugar at yung cholesterol natin. Kaya bago po kayo sumalang sa medical, eh medyo mag-diet-diet muna tayo. At ang number 2 po ay ang stool. Dito po nagkakaproblema minsan kaya sinabi ko po na wag muna tayong kumain ng isda at sa mga street food kasi nagkakaroon daw po ng worm ang pupo natin kapag kumakain tayo ng mga yan. Ang number 3 po natin is urinalysis o yung test of urine. Dito po nila tinitignan kung may problema tayo sa kidney or meron po tayong UTI.
Dapat po uminom po tayo ng maraming tubig at maraming buko juice bago tayo magpakuha ng ihi natin. Ang number 4 po natin is x-ray. Ang maipapayo ko naman po dito is dapat wala po tayong sipon bago tayo magpa-x-ray mga guys. Medyo matagal kasi ang medication nito. 3 to 7 days yata sa pagkakaalam ko yung binibigay ng clinic para maggamot. Ang number 5 po naman natin is dental check-up. Kapag sa tingin nyo po ay may kailangan kayong ipapasta sa mga ngipin nyo, ay mas mainam mga guys na ipapasta nyo na lang sa labas. Kasi tulad nung nangyari sa akin, may isa akong ngipin na pinastahan. Parang ang bilis lang pinastahan, feeling ko tuloy nirush yung ngipin ko eh. <laughs> Ang number 6 naman po natin, ito yung tinatawag na Ishihara test or eye test. Dito po nila tinitignan kung colorblind ka or nearsighted or farsighted mga guys. Ang number 7 naman po natin, ito yung physical exam. Dito na natin ipapasok yung ibang katanungan ng ating mga subscribers. Bago nga natin makalimutan, i-shoutout muna natin itong kasama natin for today's videos. Siya nga pala si Tropang Andy. Sabi ko sa kanya mag-A ka pero tignan nyo yung pinakita niya. Yan daw pala ang mga sekreto ng mga karinderya kaya masarap yung mga sabaw nila. Ayan, muntik ko na makalimutan yung number 8 na exam. Ang huling exam po, ito yung tinatawag na psycho exam. Madali lang ito mga guys, nakabase lang po ito sa pansarili natin kaya mabilis nyo na lang po matatapos ito. At pag natapos nyo na po lahat ng exam, dito na po papasok yung vaccine natin, yung MMR. Pagkatapos nga po nito, eh congrats, tapos na po ang inyong medical. Bali mag-aantay na lang po kayo dyan ng 2 to 3 days bago lumabas yung resulta. Dako na nga tayo sa mga comments at katanungan ng mga subscriber natin mga guys. Gaano daw po ka-stricto ang medical? Sa tingin ko po, stricto talaga ang medical pagpuntang abroad. Kaya samahan po muna natin ng masusustansyang pagkain at exercise bago sumalang sa medical. Kasi once po na nagkaroon ng problema sa isa sa mga nabanggit ko dyan, baka maunahan pa po kasi kayo ng mga second priority kung first priority po kayo. Ganun po kasi nangyari sa ibang mga kasama namin. Ang susunod po na katanungan na sasagutin natin ay, Sir, if mataas po ang blood sugar, bagsak na po ba agad sa medical? Sa pagkakaalam ko po, kapag bumagsak ka ng exam, ay mag-uulit ka po after 2 to 3 days pagkatapos kanilang paggamutin. Ito naman po yung susunod na katanungan. Sir, paano po pagputol ang isang daliri like hinliliit? May pag-asa pa po bang makapuntang Taiwan? Honestly po, sa aking experience lang, halos lahat po ng agency is nagkakaroon po yan ng screening, lalo na po sa physical. Hindi ko po maia-assure sa inyo na pwede po mag-Taiwan ng mga may putol sa daliri. Hindi ko po kayo mabibigyan ng assurance kung pwede pa pong mag-apply ang mga may putol sa daliri. Sa kadahilanan pong nung nag-a-apply ako, eh, sinitignan nila ang mga daliri namin, pati nung medical na po nung pagdating namin dito sa Taiwan, eh, chine-check din po nila ang aming mga daliri. Pero wala naman pong masama kung susubukan nyo pa rin pong mag-apply. Hindi lamang naman po dito sa Taiwan ang maaari nating applyan. Nandyan pa rin po ang Japan, New Channel. Pag hindi po ba pantay ang balls, bagsak na agad? Medyo natuwa lang ako dito sa comment ni sir. Kasi simple lang naman po yung sagot dyan. Lahat po ng balls ng lalaki ay talagang hindi po pantay talaga. Pero magandang katanungan po yan sir, kasi sa ating mga lalaki, chinecheck talaga yung balls natin kung may luslos tayo. Ang budget po pala sa medical is 6,000 to 7,000 pesos po. At dito na nga natin Tatapusin yung about sa medical na topic natin mga guys. Malamang sa malamang po ay may mga katanungan pa dyan na hindi ko nasasagot. Mag-comment lamang po kayo at sasagutin natin as soon as possible po. At andito na nga rin tayo mga guys sa suspension bridge dito sa Chiayi. Isa ito sa magandang tourist spot na pinupuntahan dito sa Taiwan. Pag gusto mong malibang at makalanghap ng sariwang hangin, perfect na perfect po talaga dito, lalo po siguro pagkatapos ng ulan. May mga nagpapakitang sea of clouds po kasi dyan. Sadyang dinadayo nga rin ito ng mga kababayan nating Pinoy. Dako na rin tayo mga guys sa huling topic natin kung paano kumuha ng lisensya dito sa Taiwan at nasa magkano po ang kailangan nating bayaran. Unang-una po ay kailangan natin itong mga bagay na ito. ARC, driver's license po natin sa Pinas, passport, official receipt po na galing sa LTO, at dalawang copy po ng passport size na picture at yun po ang ilalagay nila sa lisensya natin dito sa Taiwan. At kung meron na po lahat niyan is pwede nyo na pong i-photocopy ng tiga-apat at rumekta na po tayo sa MECO at dun po natin kailangan ipa-authenticate yung mga documents natin. Meron nga po palang tatlong MECO dito sa Taiwan. Ito po yung mga address nila. Pagkatapos nga po ng authentication ay may babayaran tayong 1,700 NTD. Open nga po pala ang MECO ng Monday to Friday pero mas maganda po na i-open nyo yung kanilang Facebook page para po ma-check nyo kung open sila sa mismong day off nyo. Pero sa pagkakaalam ko po, open ang MECO at MBO ng every first at third Sunday of the month. Pagkatapos nga po sa MECO, ay diretso na po kayo sa MBO na pinakamalapit sa inyo. Pag nasa MBO na po kayo, isihingin nila yung original at yung photocopy ng mga documents nyo. Pag na-verify na po nila for authentication, is bibigyan na po kayo ng referral sa clinic. Dito na po kayo tatanungin kung pang kotse ba or pang motor ang kukunin nyo. Yung sa akin po kasi pang motor lang ang kinuha ko, guys. Pag nasa clinic na po kayo, ang kukunin lang po sa inyo ay timbang, height, blood pressure, physical test at meron din pong Ishihara test dito mga guys. At ang binayaran ko po dito sa clinic ay 200 NTD lang po dahil pang motorcycle lang po yung kinuha ko. Pero kapag may 4 wheels po yung kukunin nyo is 400 NTD po sa pagkakaalam ko. Pagkatapos nyo nga sa clinic mga guys, ay diretso na ulit kayo ng MBO, babalik po ulit kayo doon. Meron nga po ulit kayong babayaran dito na 200 NTD. At dito sa point na to, dito na rin nila kukunin yung passport size na picture nyo para ilagay sa lisensya nyo mga guys. At ilang minuto na nga lang ay makukuha nyo na agad yung license nyo, hindi parang sa atin sa Pilipinas na kailangan pong magantay ng ilang araw bago mo makuha. Kapag may lisensya na nga tayo, sigurado ako mga guys na maghahanap din kayo ng checkpoint. <laughs> Isa lamang po ang pakakatandaan natin kapag nakahawak na tayo ng manubela dito sa Taiwan. Huwag na wag po kayong magmamaneho ng nakainom dahil malamang sa malamang uuwi ka agad ng Pilipinas niyan. Mahigpit po ang Taiwan, lalong-lalo na po sa pagmamaneho ng nakainom. Malaki po ang multa nun mga guys. Maging responsable po tayo para sa mga mahal natin sa buhay sa Pilipinas. Shoutout nga po pala sa mga bagong subscriber natin. Maraming maraming pong salamat sa suporta at sa mga comments nyo. Yung mga nag-a-apply po dyan sa Pilipinas, eh wag na wag po kayong mawawalan ng pag-asa. Kung nahihirapan na po kayo mag-apply at nawawalan na po ng pag-asa, eh manalangin lang po tayo sa taas at panalig. Subok-subok lang po tayo araw-araw dahil katulad ko po, eh araw-araw po akong sumusubok nung panahon na yon. At kahit nga naabutan ng 32 years old, eh nakarating pa rin tayo dito sa Taiwan. At dito ko na nga tatapusin yung vlog natin mga guys. At kung nakarating ka po dito sa part na to, mag-comment lang po kayo sa baba para alam ko po kung nakatulong tong video na to sa inyo mga guys. Kita-kits po ulit tayo next vlog para sa mga susunod na impormasyon dito sa Taiwan. Mag-ingat po tayong lahat.